Okay mga bro, sa video ito ay ituturo ko naman sa inyo kung paano baklasin itong pinaka clutch drum ng ating mini chainsaw. Ayan. So bali ang pagbabaklas nito mga bro ay kung ito, yung pahigpit niya, yun ang paluwag, at yung paluwag naman niya, yun ang kanyang pahigpit. Kabaliktaran mga bro. Okay, so bali ang gagamitin lang natin dito, kung wala tayong yung special tools na inaano dito, nagsisikwat na ganun, gamitan lang natin ng simpleng paraan mga bro. Ayan o. So bali ang pahig paluwag natin ay pag ganun. Ano? Okay, so tanggalin natin. Yan. Ganyan lang. Ayun. So pihitin natin. Yan, dito lang natin dalihin. Ganyan. Ayan o. Ayun. So natanggal siya kaagad mga bro. Yan, ingat lang sa pagtanggal, baka biglang yung iba kasi kapag ka, ano, tumatalsik ito. Tumatalsik yung pinaka ko natin, clutch drum natin. Ayan o. Ayan. So nadidismantle ito mga bro, o nakakalas-kalas ito. Ayan o. Okay, so pag natanggal natin ito, yan, isunod natin itong pinaka-spacer niya. Ayan o. Ganyan lang natin. Kung halimbawa hindi pa natin kabisado, pagsunod-sunod din lang natin. Yan. Yan, ganyan. Ayan. Tanggalin natin itong pinaka-drum natin. Ayan o. Ayan. Tapos tanggalin natin yung kuha natin, stick bearing. Tapos kapag binalik natin mga bro, ay grasahan na rin natin ito pinaka kuha natin, stick bearing natin. Yan, lagay lang natin doon para hindi mawala. So ituloy na rin natin mga bro na linisan yung kuha natin ito, tapos baklasin natin ito, tapos grasahan din natin yung kuha natin, yung pinaka bearing ng kuha natin dito, crankshaft natin. Ayan. So medyo linisan natin ng konti. Ayan. Okay, bali kuan mga bro, sikwatin lang natin itong pinaka kuan natin. Ito yung nagpapaikot sa bomba ng langis natin. Plastic na ito. Ito yung pinapaikot ng pinaka kuan natin, clutch natin. Ayan.
So tanggalin na natin. Oops, babalik pa. Ayan. Ito yung nagpapaikot sa kuan. Itong may gear na ito, oh. Ito. Ito yung nagpapaikot sa bomba ng langis natin yun. May spline na yun. Nasa loob. Okay, bali tanggalin din natin to mga bro. Okay, natanggal na natin yung tatlong pinaka ano tornilyo niya. Sikwatin lang natin to. Ayan. Okay. Ayan, tanggalan natin. So, bali marumi eh. Ayan o, makusot. Gawa nung kwan natin yung alikabok ng kwan ito. Tinitistis na kahoy. Okay. So, baklasin din natin tong pinakabomba ng langis natin. Tignan nyo mga bro, simula nung nagawa ito, ayan o, hindi na siya tumatagas, hindi na nagtatagas yung langis ng kadena natin. Yan, may video na tayo mga bro kung paano natin ginawa itong bomba na ito kapag uh, tumatagas dito yung langis. Okay, so tanggal na natin. Gagawin lang natin ay tanggalin natin to. Kuha natin. So sikwatin lang natin dito para ano matanggal. Ayan. Ayan na siya, oh, natanggal na. Bali ito na yung nilagay natin na o-ring nun mga bro. Ayan oh. Ayan oh, napitpit na siya. Okay, okay pa siya. Ayan. Punasan lang natin. Check upin natin kung may kuan, sigurado wala nang grasa itong bearing natin dito. Yan, ganyan gawin nyo mga bro sa mini chainsaw nyo para ano magtagal yung mini chainsaw nyo. Ayan. Tapos dating gawin mga bro, sisikwatin natin to ng matulis na kutsilyo yung pinaka oil seal natin.
Okay, so nasikwat natin mga bro. Tanggalin natin. Ayan o. So okay pa yung oil seal natin ano. So bali ang gagawin natin dito mga bro, ayan, wala na ulit grasa yung bearing natin. Ayan o, kung mapapansin nyo oh. Wala na, tuyo na. Oh, lagyan ulit natin ng grasa. Ayan, punuin natin mga bro ah, para sulit. Yan mga bro, kapag ka yamang nagbubukas na rin lang kayo ng ano ninyo, chainsaw nyo, ay grasahan nyo na para maganda yung performance ng mini chainsaw natin. Yan mga bro, pulpakin nyo para ano. Ayan, kapag napuno na nyo ng grasa mga bro, ay ibalik na natin yung oil seal natin. So ito na, ibalik na natin. Buo pa yung oil seal niya mga bro ha, wala pang tama. O wala, o wala pang bitak. Okay. Ayan. So yan. Tapos balik na natin. So ipapakita natin kung paano natin ibalik. So bali ito yung bomba ng langis natin mga bro. Bali isuot natin yun dun. Okay, kapag nailagay na natin yun mga bro, yung pinaka-hose niya, isunod natin tong bomba natin to. Tapos salpak naman natin ito oh. Dito. Ayan. So ganyan mga bro. Tapos balik natin to. So igpitan lang natin mga bro.
Ayan. So idiin natin to. Tapos balik natin yung kuha natin, pinaka cover natin. Ayan, ganyan. Okay. At ilagay din natin yung pinakatatlong kanya tornilyo. Okay, bali naigpitan na natin mga bro yung tatlong tornilyo. Ilagay na natin tong pinaka kuha natin, plastic na nagpapaikot sa kuha natin, bomba ng langis natin. Okay, bali nalagyan na natin to ng grasa. Lagay natin. Yan. Tapos lagyan natin ulit ng grasa para sa stick bearing niya. Ayan. Okay, lagay natin yung stick bearing natin. Ayan. Tapos sunod natin itong pinaka brake drum natin. Ayan. Okay. Tapos spacer natin. Ayan. Tapos balik naman natin yung pinaka lining natin. Okay. So ang pahigpit nito mga bro, yan, ganyan. Yan. Ayan. Tapos pukpukin lang natin ng kaunti kasi kusang ihigpit yan ay. Pag umaandar na yung chainsaw natin, kusang ihigpit. Kunti lang, pitikin lang natin. Ayan, ganun lang. Okay, so bali na ibalik na natin mga bro. So ganun lang, magbaklas ng clutch drum ng pinaka mini chainsaw natin. Okay, so maraming salamat ulit mga bro sa inyong panonood. Sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea sa video ito. Okay, ayos na naman mga bro.